Hello, hello, hello. Good morning, good morning, gagayem ken kakabsat. Ayan, nakabihis na ako. Ready na akong pumunta ng trabaho. Pero antayin muna natin si Kuya Monis kasi nag-chat kanina. Siguro napanood niya yung mini vlog ko kagabi. Uh, susunduin daw niya ako mamaya. Kaya antayin natin. At tignan niyo naman, with matching face mask pa rin ako hanggang ngayon. Ayan, lalabas na tayo. Shout out nga pala kay Irene. Sabi niya, susuportahan daw niya ang vlog ko. Thank you, thank you. Ayan, nakababa na tayo. Tignan niyo dun sa likod ko. Ayan. Tapos parang may nakalimutan ako. At shout out din kay Ate Matots, kakaasi akano nga Mister G S O. <laughs> Kakaasi akano nga Mister G S O. <laughs> Dali, may papakita ako dito sa likod namin. Ang ganda. So, ayan o. Oh. Oh, di ba ang ganda? Sa likod namin. Yan po, dito sa likod namin yan. Tapos dito sa harap naman, tignan nyo. Charan! Ayan, dito ang harap namin. Ilang hakbang lang, highway na. Dito na nga po tayo sa opisina. Hindi ko na nabidyohan na sinundo ako ni Kuya Monis. Well, maraming maraming salamat Manong Monis sa pagsundo sa akin. Sana sa susunod ulit. Salamat, salamat.